For today's video, samahan nyo naman ako, mga Marshi. Madami kasing nagtatanong kung may napundar na po ba kami. Ito na po, nagpundar na po kami ng maliit na bahay sa probinsya. This is not to brag but to inspire everyone na kahit medyo mahirap talaga magpatayo ng bahay, ay pinag-ipunan po talaga namin yan ni Roger. Yung sa kanya is 3/4, sa akin naman is 1/4 yung pera na pinagastos namin dito ay pinag-ipunan po namin together. At dahil sa sobrang mahal ng mga materyales ngayon at saka yung labor fees din ay tumaas, ay yung nilaan namin na budget ay medyo talaga, guys, hindi siya magkasya. Kaya sabi ko kay Roger, ang gusto ko lang is ma-close itong bahay at pwede nang matirhan ba, okay lang kung wala pang mga finishing or hindi pa siya na fully furnished. Ang importante ay pwede na siyang matulugan. Pag magkapera naman ay ipa ano na naman natin, ipagawa. Kaya dahan-dahan lang natin gawin ito, guys, kasi wala man tayong daming pera. <laughs> Madami ding nababasa na mga comment ba na magkano daw yung nagastos ko. Sa mga next video na siguro, guys, gagawa po ako ng video na i-reveal natin yung mga gastos para malaman din nyo, no, kung magkano yung mga bahay na ngayon, yung gastos ba, kay hindi talaga biro, guys, ang magpabahay. Grabe. So yun lang po for today's video. See you in my next vlog. Bye! God bless everyone!